Lalagyan natin. Fine lang yan kapatid, yung ginamit ko dyan. Fine lang para smooth lang nating mag-grind at maganda yung pagkakagrind ng valve natin. Hindi masyadong malalim yung kain. Ayan. Sa mga bago pa lang nakapanood sa akin kapatid, shout out sa inyong lahat at ba pwede namang pa-subscribe ha. Isusubscribe mo kapatid kung magugustuhan mo, pero kung hindi mo magugustuhan ang video na to, eh okay lang. Okay lang na hindi mo ako i-subscribe. So gagawa na lang ako ng mga video pa na magugustuhan mo at doon mo ako i-subscribe. So ang gamit ko po na pang grind ng valve ay yung tubeless pito, tapos chuck at saka impact wrench. So yung valve stem kapatid, nilagyan ko ng spring para kung sakali eh pwede siyang maglabas-pasok, no, kapag tinutulak natin gamit yung impact wrench natin. So ayan lang po yung diskarte dyan. Pero nasa inyo kapatid, kung wala kayong ganito, eh pwede namang screwdriver, lagyan nyo lang ng hose, then ikot-ikutin lang ng palad. So medyo makati-kati nga lang talaga sa palad yon, kaya ganon. So ayan, check natin. So yung intake valve kapatid, eh hindi na yan masyadong ginagrind ha, hindi na masyadong ginagrind. So kunting grind lang po yan dahil yan naman po ay laging malinis. So kapag nakita nyo na okay na, pumuti na lahat, nagkulay bakal na, eh okay na yan. Ang karamihan ho talaga diyang natatagalan tayo na paglinis or pag-grind ng valve eh yung exhaust. Yan yung ginagrind, i-grind natin na yan. So ayan kapatid, yung close up ng sistema ng pito, yung gamit natin, tubeless pito. So may spring sa ilalim yung valve stem. Ako, para sa akin kapatid, effective at mas mabilis itong gamitin, no? So i-try nyo rin kung mayroon kayong mga available na pito dyan na sira na. Pwede na natin ibala sa barena, then lagyan lang ng spring yung valve stem para hindi kumapit, no? Kasi pag walang spring, hindi yan iikot, makapit yan. At saka mas mabilis kapatid yung sistema ng pag-grind natin, no? Ito na nga pala yung finished product natin. So kunting liha na lang yung cylinder head, then okay na, ikakabit na natin yan. Oh. Ang linis ng exhaust. Okay, so nalinisan na nga natin at meron tayo ditong langis. Yan. So nagmumukhang honey yung langis natin. So una-una, kailangan natin malagyan ng oil yung ating valve stem. Pagkatapos, pwede na natin ilagay yung ating valve seal. So take note kapatid ha, ito ay napakahalagang bagay. Kailangan kapag ka maglalagay ka ng valve seal, ilalagyan mo ng kunting langis kasi para dumulas yung rubber doon sa ating valve guide. Dahil pag walang langis yan kapatid, minsan dahil sa bakal ang paglalagyan mo, nagkakaroon ng gas-gas yung valve seal natin. So prone ito sa pag-usok agad-agad, no? Prone sa pag-usok. At saka siguraduhin natin kapatid na kung magbabaklas tayo o magdi-DIY tayo, yung pyesa na ikakabit natin sa ating valve seal, especially ay original.
So hindi ho kasi talaga maganda kapag mga replacement lang yung sinasabi nilang may double spring pa. So hindi po ako naniniwala sa ganda nun dahil nako kapatid. O ito yung kapatid yung spring, yung masinsin sa ilalim yan nakalagay, no? Sa ilalim nakalagay yung valve spring. Kapag masinsin, nakita ninyo yung dikit-dikit sa ilalim po yan ilalagay, no? Siya po yung nakatapak doon sa cylinder head. Ayan. So kailangan natin dito dahil dalawa yung kanyang valve spring ay mangailangan po tayo ng valve installer. So actually kaya naman po ito ng kamay, medyo talagang masakit nga lang sa daliri, no, sa thumb. Masakit. Pero kaya po ito lalo na sa mga TMX. Pero yung mga ganitong motor na 175, 150cc, minsan mahirap ikabit kapatid dahil hindi ko alam, nahihirapan ako mag-install nito. Pero pag TMX, madali lang ikabit, lalo na yung intake. O ayan. So sa mga wala pa pong valve installer dyan, pwede po kayong umorder niyan sa Shopee. May nabibili po niyan sa Shopee. I-type nyo lang sa search bar ninyo, valve installer or valve breaker. So makikita nyo doon sa Shopee or Lazada. Nasa 100 plus lang po yan or 200. Yan, may mga free shipping pa. Kung hindi, ilalagay natin sa ating comment box yung link para makita ninyo kung yung direktang supplier, no? So doon ako bumibili kay Manong Tools. Minsan doon sa isang seller din na hindi si Manong Tools, pero legit din yung mga pinapadala. So puntahan nyo lang po sa comment box. O ayan, okay na. Okay na yung ating cylinder head. At ngayon kapatid, tirahin naman natin yung ating piston. So hindi ho kaagad ako naglalagay ng langis nito dahil minsan yung ating daliri eh, kahit anong punas meron pa rin talagang dumi. Kaya pag nilagyan ko ng langis kaagad, nagkakaroon ng dumi, no? So kung sa kaliwa ka po nagbabaklas at nagkakabit, sa kanan ka maglalagay ng circlip. Ayan, circlip ng piston. Make sure kapatid na nakalagay yung inyong circlip sa cleats niya, no, sa kanyang hukay, yung kanal na pinaglalagyan. Kailangan masigurado nyo po na nakalagay yan dahil pag hindi yan nakalagay doon yung circlip sa kanyang mismong lagayan talaga sa hukay, eh may possibility po na magka-problema tayo in the future, no? Ayan. Paisigurado lang po. And then, kakabit na natin kapatid yung ating oil ring. Ayan, nakita nyo kapatid yung dulo niya, medyo nakapaangat yung baluktot. O yan, yan po yung nakaangat na yan na dulo ng oil ring natin ay initututok natin yan sa ulo ng piston. Yan. So, hindi naman po talaga itong oil ring na ito, eh hindi naman required talaga na i-position mo siya na Kagaya ng mga piston ring, no? Ng mga compression ring. So kahit saan lang yan. Ang mahalaga, itong ikinakabit natin na to, yung pinaka guide niya ay naka-align doon sa ating piston. So may apat na butas yan, nakikita nyo dyan sa may taas ng aking hinlalaki. Yung apat na butas na yan. So yan yung kinakabit natin na yan kapatid, nilalagay ko yan sa pangilalim ng ating oil ring. So magmula dito sa kaliwa, bibilang kayo 1, 2, 3, 4. So yan, yung ginalagyan ko ng guide. Yung isang biak ng spacer ng oil ring ay nasa gitna ng butas number 1 at butas number 2. So yung isa naman ay nasa pagitan naman ng butas number 3 at butas number 4. So para mas mabilis natin maikabit. Ayan. So yung sunod natin ikakabit yung piston ring number 2. Yan. Yung matalim at saka siya yung pinaka nag-script ng langis kapatid, no? So kaya siya matalim. So kung ang kulay niya ay medyo dark, parang mas maitim siya compare doon sa piston ring number 1. Ayan, compression ring number 1 at compression ring number 2. Okay? So sa mga hindi pa nakakaalam, ang posisyon naman nito kapatid, ayan, tuturo ko, no? Ito yung compression ring number 1. Ano ba yon? Yan, compression ring number 1, number 2, number 3, at saka number 4. So, yung number 3 at number 4, hindi po yun sila compression ring ha, oil ring yun. Pero yung tinuro ko na 1, 2, 3, 4, yun yung mga posisyon ng mga dulo ng piston ring. At saka natin ilalagay kapatid, isusok sa oil. Ayan.